Good morning! So for today's video, ayan, isa na namang recipe ang lulutuin ko today. Isa sa mga pinaka-favorite kong Filipino food. And behind this recipe is a supportive <laughs> husband na siyang nag, um, bunot. <laughs> Ewan ko kung anong Tagalog sa bunot guys, pero kayo nang bahala mag-intindi kung ano yung Tagalog sa bunot or English sa bunot. Ang importante, makagawa tayo ng coconut milk para sa ating recipe. And then isa na namang equipment yung ginamit niya dito guys. And this time it's a hammer to break the coconut. So tawang-tawa nga ako dito kasi wala nga kaming sundang or itak para gawin to. Kaya yung ginamit niya is plier and then yung hammer. And then uh, para matanggal yung ano, yung fruit ba ng coconut dito sa loob, gagamitan na naman niya ng kutsilyo. <laughs> Ayan. Ang hirap talagang gumawa ng gata dito guys, pero for the go pa rin yung ating ginataang langka. Ayan, so kahapon kasi nagpunta kami sa vegetable market and nakita ko tong langka na to. And sabi ko, gusto ko talagang ginataang langka and never ko pa siyang na-try simula nung dumating ako dito guys. So it's my first time na magluto ng ginataang langka dito kasi feeling ko noon hindi siguro masarap or what. Pero ito na nga, itatry ko na siya kung masarap ba yung ginataang langka dito guys. So tingnan nyo, ganito yung ginawa ko sa coconut kasi nga wala din kaming kudkuran. <laughs> Lahat na lang wala. And then i-blender ko siya kasi nga wala tayong kudkuran mga mi, di ba? So blender is the key. So ito na nga, tingnan natin ang result. Ayan, in fairness naman talaga, para din siyang kinayod, oh. Ayan, so pwedeng pwede pala gamitin yung blender sa paggawa ng coconut milk guys. And then, yun nga lang, parang matrabaho talaga siya kasi gagawin mo siya from the start manually. But then, it's okay kasi for sure worth it naman talaga <laughs> yung paggawa natin ng gata para sa ating ginataang langka. Ayan, thank you to my husband. Very supportive talaga siya sa mga gusto kong kainin dito sa India. Talagang tinutulungan niya ako sa paggawa. Ayan. Siguro may mag-comment or may mag-suggest na yung uh, coconut milk na lang na in can yung gamitin ko dito sa India. Actually guys, na-try ko nang bumili ng coconut milk sa can dito sa India, pero feeling ko hindi siya masarap kasi nakatry na ako one time kasi gumawa ako ng vegetable curry and ginamitan ko siya ng coconut milk nga. Pero hindi siya masarap yung ano, yung coconut milk na nasa can guys. Kaya hindi na ako umulit kasi aside sa mahal siya, hindi nga siya masarap. So mas masarap talaga yung ganitong gata na pure talaga na wala sa can. Kasi yung nasa can medyo may amoy siya guys. <laughs> Hindi ko gusto yung amoy. Kaya hindi na talaga ako umulit. Kailangan lang talaga ng tiyaga kung gusto mong kumain ng masarap na ginataan dito sa India. Kahit anong ginataan yan, basta yung ganitong gata yung gamitin mo is really perfect.
Yung pangalawang piga natin guys. Then yung unang piga natin is this one. So i-combine ko na lang siya.
Combine na lang natin. So, ganyan na siya kadami. Ito naman yung ating ano, um, spices. Bawang, sibuyas, and dinikdik na luya. Yung ating langka is medyo ano na siya. Um, durog-durog na ba? Lata na lata. It's almost done. So, okay na to guys. Oh, luto na. So, i-remove ko lang yung water. Ay! Ayan.
Ayan, so magsuti na tayo ng ating spices. So, una ko nilagay is the ginger. Ayan. So, yung langka guys pala, nakita nyo naman kanina, diba, na pinakuluan ko siya hanggang sa lumambot. And then, nilagyan ko siya ng asin doon sa pagpakulo ko ng langka para meron ng lasa yung ating langka. And then, itatapon natin yung water na pinagkuluan ng langka. Hindi natin siya isasama dito kasi hindi siya magandang tingnan and parang iba yung naging kulay ng water. So hindi natin siya isasama dito sa ating ginataang langka. So naglagay din ako dito guys ng laurel. Ayan. Tulog pala yung aking baby girl guys. Kaya naman nakapag voice over tayo for today's video. <laughs> Charing. So ayun na nga guys, nilagay ko na yung ating uh, soft na langka. Ayan, isusutin natin siya ng mga three minutes bago natin ilagay yung gata. So madali na lang talaga to siya kasi yung gata na lang yung kailangan nating lutuin dito guys. Kasi 'di ba, uh, malambot na yung ating langka. So maganda yung ganito na durog na talaga siya para hindi siya um, matagal gawin kasi syempre meron tayong baby. So dito pala guys, habang nagluluto ako nito, um, gising si Mishi. Tapos yung nagbantay sa kanya is yung papa niya or sometimes si mommy. Ayan. Kaya nakapagluto talaga ako ng bongga ng ginataang langka. Diba? Medyo matagal-tagal din tong gawin kasi kailangan mong gawin siya from the start. So nilagay ko na pala yung gata dito guys. And naalala ko sa Pilipinas kapag gumawa tayo nito, mas masarap talaga yung doon, diba? Kasi doon sa Pilipinas, ang daming niyog. So pwede kang maglagay doon ng dalawa. Tsaka mabilisan kasi nga, diba, may kayuran, ganun. So dito, mahal yung niyog guys. Isang niyog dito is fifty rupees. Ayan. Tapos yung nabili ko palang langka guys, yung isang supot is forty rupees. Ayun. So konti lang yung uh, ginawa ko kasi hindi ko naman alam kung magugustuhan nila yung ganitong luto. So actually, bago ako nagluto nito, tinanong ko sila kung anong gusto nilang kainin. Kasi nga baka hindi nila magustuhan tong recipe na ginawa ko kasi nga, 'di ba, Pinoy food and very weird sa kanila yung ganitong recipe na langka na may gata. So sabi naman ni Gaurav, huwag ka lang magluto ng iba, kakainin namin yung niluto mo, ganun. So tingnan natin <laughs> kung magugustuhan nila yung ating ginataang langka.
Madali lang naman sana tong gawin, kaya lang matatagalan ka sa paggawa ng gata kasi wala ngang equipment. So ayan, tikman na natin yung ating ginataang langka.
Wow. A little bit more salt and it's become perfect. Ayan guys. Okay na to. Patayin na natin. I'm so excited.
It's it's very tasty.
Tasty?
Yeah.
Naman yung kanya, oh. And then, wait, how was it?
It's tasty. Why did you give me less?
But it's less, no? It's only one pack.
I like it.
I like it. But the nariyal is very expensive, fifty.
Yeah.
Huh?
Exp- expensive than the uh, jackfruit itself. <laughs>
At, ayan na, kakain na ako. And meron tayong achar. Um, achar and then rice. So, lalagay natin siya dyan. Ayan na guys. Mm. Feels like home.